Video na to para sa mga kabataan. Hindi ka sang-ayon kay Robin Padilla na ultimo bata pwede na makulong. Ayaw mo nun, di ba? Natatakot ka. Kung ayaw mo at natatakot ka, eh putya, bakit hindi mo kayang makinig sa magulang mo? Bakit hanggang ngayon, feeling mo mas magaling ka sa magulang mo? Simple lang naman ang gusto ng magulang. Lumaki kang mabuti at maayos na bata. Ano pinagmamalaki mo? Maangas ka, siga ka. May mga geng-geng-geng-geng kayo. Tapos ano, yung mga tropa mo? Kapag nagkagipitan na, okay, magkakaabalyahan kayo. Pero ang ending, iiwanan ka lang din yan. Tangina, bilang sa daliri o bilang sa buhok kung ilan sa mga tropa mo yung tunay dyan. Ang ending, babagsak ka rin sa magulang mo. Hihingi ka ng tawad kasi huli na lahat. Ayaw mo pinagsasabihan ka. Ayaw mo pinapagalitan ka. Hindi mo kayang makinig sa magulang mo. Kasi akala mo, alam mo na lahat. Nakakita ka lang ng konting validation dito sa social media, feeling mo, ikaw na yung magaling. Akala nyo, kina-cool kid nyo yan? May nakita ako, isang content creator, may sariling computer shop, ninakawan ng mga kabataan yung computer shop niya. Para saan? Saan nyo gagamitin yung perang pinagnakawan nyo? Ang point dito, kung inaakala nyo na alam nyo na kung ano realidad, kung inaakala nyo na ganun lang kadali yung buhay, baka pag totoong dumapo na talaga sa inyo yung realidad, eh hindi nyo na talaga kayanin. Kayo, habang bata pa kayo, pilitin nyo kahit papano maging mabuting bata kasi dala-dala nyo yun hanggang sa pagtanda nyo. Eh ngayon, dahil nga bata kayo, tapos akala nyo okay lang yung mga ginagawa nyong katarantaduhan sa mundong to, kapag dinala nyo yun pagtanda nyo, maniwala ka sa akin, kahit anong gawin mo, hindi magiging maganda buhay mo. Kahit anong gawin mo, hindi magiging masaya buhay mo. Nagnanakaw, sumasama sa tropa-tropa, "Pre, may babanatan tayo, pre. Pre, abangan natin, pre. Pre, hindi ko binili ng pagkain yung baon ko. Tara, diretso tayo sa computer shop o kaya trip-trip, gimmick tayo, pre." Simpleng desisyon natin sa buhay, dinadala tayo sa kapahamakan. At dapat kayo, mga kabataan, iniintindi nyo yun. Hanggat merong magulang na pinapagalitan kayo, hanggat merong magulang na may concern sa inyo, hanggat merong magulang na ayaw kayong mapunta sa mga bagay na hindi maganda, tang-ina, pahalagahan nyo yung buhay nyo. Maawa kayo sa magulang nyo. Hindi lahat ng bata kompleto magulang. Naintindihan ko. Hindi lahat ng bata magulang ang nagpalaki. Naiintindihan ko. Pero siguro hindi naman mahirap intindihin sa sinasabi ko sa video na to, na kung alam nyong mali, kahit na may thrill pa yan, kahit masaya pa yan, kahit na, eh, at least kasama ko yung mga barkada ko. Kung alam nyong mali yung patutunguhan, parang awa nyo na. Huwag nyong gawin. Huwag nyong subukan. Ayaw mo palang makulong, tanggalin mo yung angas na wala namang katuturan. Tanggalin mo yun. Alam mo, pinaka the best? Tapusin mo yung pag-aaral.